So itong babae na ito ay may balak gumawa ng isang catfishing scheme. Magpapanggap siya bilang isang sikat na artista sa soap opera. Ang pangalan niya ay Lydia at nasa 21 years old na siya. Nakatira siya sa Melbourne, Australia, kasama ang kanyang mga magulang. At mukhang wala siyang masyadong pinagkakaabalahan. Isang araw ay marahil na bored siya at naisip, mangka-catfish nga ako ng mga tao, baka masaya." Kaya gumawa siya ng bagong Facebook profile. Siyempre, hindi niya ginamit ang sarili niyang pangalan. At sa halip ay ginamit niya ang pangalan ng isang sikat na aktor sa Australian soap opera, si Lincoln Lewis. Ginawa niyang mukhang totoo ang page at nagsimulang magpanggap bilang pekeng Lincoln Lewis. Isang araw, bilang pekeng Lincoln ay nagpadala si Lydia ng friend request sa isang random na babae. Hindi ko alam kung ano ang totoong pangalan niya, kaya tatawagin na lang natin siyang Betty. Mabait si Betty, isa siyang flight attendant. At sa isang nakakatawang pagkakataon ay kilala pala niya ang totoong Lincoln Lewis, magkababata sila o lumaki sa iisang lugar. Hindi na sila nag-uusap ngayong sikat na si Lincoln, pero dati ay magkakilala sila. Kaya siyempre ay tinanggap ni Betty ang request ng sikat na taong nakilala niya noon at nagsimula silang magpalitan ng mensahe at mga larawan. Walang kaalam-alam si Betty na si Lydia lang pala ang kausap niya at niloloko siya. At habang tumatagal ay nagiging mas flirty ang usapan nila at nagpapalitan sila ng maseselang larawan. Hindi ko alam kung paano pineke ni Lydia ang hubad na larawan ni Lincoln Lewis. Baka sa Photoshop. Ewan, pero nagawa niya. At hindi nagtagal ay nasa isang seryosong romantic relationship na si Betty kay fake Lincoln Lewis. Siyempre, dumating ang punto na gusto nang makipagkita ni Betty kay Lincoln. Parang, "Uy, kailan tayo magkikita in real life?" Kaya nagplano silang magkita, pero tuwing malapit na ang araw ng pagkikita, ay laging kinakansela ni Peking Lincoln sa huling minuto. At paulit-ulit itong nangyari. At dahil sa paulit-ulit na pagkansela ay nagsimula ng magduda si Betty. "Totoo bang si Lincoln Lewis ang boyfriend ko?" Now remember, lumaki sa parehong lugar sina Betty at Lincoln at magkakilala na sila noon. As a matter of fact, may common friend pa rin sila hanggang ngayon. Kaya kinausap ni Betty ang kaibigan nilang dalawa at nakuha niya ang totoong numero ni Lincoln Lewis. Tinawagan niya ito at sinagot ng totoong Lincoln Lewis. Tinanong ni Betty, "Uy, tayo ba talaga ang nagde-date nitong mga nakaraang buwan?"
Naguluhan ang totoong Lincoln at sinabing, "Hindi." Ipinaliwanag ni Betty ang nangyari na may nag-add sa kanya sa Facebook na nagpapanggap bilang siya at napasok siya sa isang relasyon. At nagulat ang totoong Lincoln at parang, "Anong klaseng scam to?" At dahil sa inis ay nagtutweet siya. "Napansin kong may mga taong gumagawa ng pekeng Facebook profiles gamit ang pangalan ko at nagkakalat ng gulo, kaka-deactivate ko lang ng Facebook. Sana tumigil na ito." Galit din si Betty, kaya inireport niya si Peking Lincoln sa pulis. Pero sa kasamaang palad ay wala masyadong ginawa ang pulis, parang, "Ha? Na-catfish ka? Ano gusto mong gawin namin?" Alam ni Lydia na hindi na siya pinaniniwalaan ni Betty, pero hindi siya susuko. Mukhang natutuwa siya sa pangka-catfish at wala siyang balak tumigil. Kaya kinausap niya ulit si Betty at nagsinungaling na naman. Sinabi niya, "Okay, hindi talaga ako si Lincoln Lewis at ang totoo kong pangalan ay Michael." Ngayon ay nagpapanggap na siyang Michael. Si Pekeng Michael ay niloloko na naman si Betty. At sinabing ginawa niya lang ang pekeng Lincoln Lewis profile bilang biro, trip-trip lang daw. Pero ang masama dito ay naniwala si Betty sa kanya. Galit pa rin siya, pero patuloy siyang nakikipag-usap kay Pekeng Michael. Mukhang sobrang lonely ng buhay niya kasi mayat maya na naman silang nagchat-chat, araw-araw halos. At hindi nagtagal ay na-in love si Betty kay Pekeng Michael at napasok ulit siya sa isang seryosong relasyon. At dito na lalo nagiging weird ang lahat. Dahil sa hindi malamang dahilan ay bukod sa pagpapanggap bilang Pekeng Michael, ay nagpapanggap din siya bilang ibang anonymous na tao. Kapag nagpapanggap siyang ibang tao, ay nagpapadala siya ng mga pagbabanta kay Betty sa DMs at text. Sobrang dami, minsan umaabot pa ng 80 messages sa isang araw, yung tipong papatayin kita or kung ano-ano pang pananakot. Anong klaseng kabaliwan to? Minsan umabot pa sa punto na si Lydia, bilang pekeng Michael, ay gumawa ng pekeng kidnapping. Isang araw ay nagpadala si fake Michael ng mga text kay Betty na sinasabing sinasaktan siya. Tapos may isang hindi kilalang numero na nagpadala sa kanya ng mga banta at hinihingi ang contact info ni Michael. Tapos boom! Nakatanggap si Betty ng isa pang text mula sa isang fake federal agent.
At ang pekeng agent na ito ay nagpadala ng larawan ni pekeng Michael na nakatali, may busal sa bibig at parang dinukot. Hindi ko alam kung paano na peke ni Lydia ang lahat ng to, pero sobrang kabaliwan na ito. At syempre, sobrang natakot si Betty kasi akala niya ay dinukot ang boyfriend niya at sobrang gulo na ng sitwasyon. Pero sandali, pause muna tayo dito kasi may mas ilalala pa ito. Pag-usapan muna natin si Jess. Katulad ni Betty, si Jess ay Australian din at isa ring flight attendant. Ilang taon bago mangyari ito ay nagtatrabaho si Jess sa isang flight. At sobrang coincidence kasi sakay rin ng flight na iyon ang totoong Lincoln Lewis. Fan na fan si Jess, kaya pinuntahan niya si Lincoln. Niyakap at humingi ng picture at nagpicture sila. At makalipas ang ilang panahon ay inad ni Jess si Lincoln Lewis sa Facebook. Pero ang problema ay hindi talaga ito ang account ni Lincoln. Nagkamali siya at ito pala ang pekeng account na ginawa ni Lydia para i-catfish si Betty. Kaya si Lydia ang totoong ka-Facebook friend ngayon ni Jess. Ang akala ni Jess ay totoong si Lincoln Lewis ang kausap niya sa Facebook. At syempre, ay sinamantala na naman ito ni Lydia at sinimulan ulit ang kanyang catfishing scheme. Nagsimulang mag-usap sina Jess at pekeng Lincoln at nag-click sila agad. Araw-araw na silang nagchat-chat, tapos maya't maya na rin silang nagte-text at minsan nag-uusap pa sila sa phone. Hindi ko alam kung paano nangyari yon. Gumamit ba si Lydia ng fake voice? Hindi ko alam, pero madalas daw silang mag-usap sa phone. Hanggang sa nauwi ito sa isang long distance na relasyon. Ang wild, diba? Mukhang sobrang sanay na sanay si Lydia sa ganitong catfishing, parang hindi na siya mahuhuli kailanman. Pero hanggang isang araw ay nakatanggap si Jess ng mensahe mula sa isang kasamahan niya sa trabaho sa airline. Sabi nito, "Hey, nakita ko si Lincoln Lewis sa flight ko." Sabi ni Jess, "Hindi pwede yung kakausap ko lang sa kanya." Kaya kinumpronta ni Jess si pekeng Lincoln. "Paano ka nasa dalawang lugar ng sabay?" Nagpalusot si fake Lincoln, aka Lydia, "Hindi ko alam," at nagdadahilan. Pero matalino si Jess at hindi siya basta-basta maloloko. Kaya nagdesisyon siyang tapusin na ang lahat at sinubukang layuan si pekeng Lincoln. Pero ayaw pumayag ni pekeng Lincoln, sabi niya, hindi. Hindi siya papayag na basta na lang siya iwan, kaya nagpadala siya ng mga pagbabanta. Tinatawagan siya palagi, ginugulo siya, at pati pamilya niya kinontak na rin. Punong-puno na si Jess at sabi niya, "Aba tama na to, mahuhuli kita."
Sinimulan niyang i-record ang mga tawag nila at dinala lahat ng ebidensya sa pulis. At sa wakas ay nakialam na rin ang mga pulis at gumawa sila ng isang maliit na operasyon kung saan hihingian ni Jess si fake Lincoln ng pera, mga ilang daang dolyar lang. Kunyari, dahil sira ang phone niya at kailangan niya ng pampagawa. Naloko si Pekeng Lincoln, aka Lydia, sabi niya, "Sige." Pumunta siya sa bangko para magpadala ng pera kay Jess at boom! Nahuli na rin si Lydia sa kamera, ang babaeng nagpapanggap bilang Lincoln Lewis simula pa noon. Hanggang sa boom, inaresto siya ng mga pulis. Wala akong mugshot niya, pero ito ang tunay niyang itsura sa totoong buhay. Sa wakas ay nalaman na nina Betty at Jess na isang babae pala ang nanloloko sa kanila sa simula't simula, hindi isang lalaki, at gulat na gulat sila. Wala silang kaalam-alam at hindi ko rin alam kung paano ito nagawa ni Lydia. Pero ito ang malungkot na parte. Hindi kinaya ni Betty ang kahihiyan at bigat ng lahat ng ito. At sa huli ay tinapos niya ang sarili niyang buhay dahil sa nangyaring catfishing. Sobrang lungkot at nakakadurog ng puso. Sa huli ay humarap si Lydia sa korte at napatunayang guilty sa stalking. Sinentensyahan siya ng 2 years at 8 months at nadagdagan pa ng panibagong 4 years for some reason. Buti nga, kasi ang weird niya talaga.